Mayong buntag guys, naa na sad mi guys.
Guys.
Naay nag-request namo guys og ma kuan naay nag-birthday diri. Gi-request mi nga pakantahon daw mi sa birthday celebrant. Namong kuan guys, oh God. Oh, ready ng guitar guys, oh. Ah, mga ka-team nako, mao ni sila founder sa amo ang team Manianita.
Uy, wala na guys.
<laughs> Wala, wala guys.
Diha nga.
Mm.
Magmulta daw taning wa makumpleto ang grupo.
Mm. Walay multahay.
Magmulta ta oy.
Ano nawag na sila?
Ikaw, Mirian, magmulta ka ha.
Hala ka.
Ma! Ma!
Hala, ah, S B N pamultahon daw ka kay wala ka kaari diri. Multahay di ay te?
Oh, si Jima, apil Jim, ikaw pud ha. Magmulta po kay tag sa kalibo ra ba multa?
Te, kay dala te! Te!
Ala.
Hindi, ano, buwa na mo ha.
Nya. Sa ato pa, sa ato pa D M, dos mil na.
Ay!
Dos mil na.
Aw, na. Nakadungog na mo ato na aday multa. Na sa sunod manguban na kita kay naa nay multa. Padulong nami dito.
Mirian, aw, di sa ka lang.
Ah.
Hello guys, welcome to my vlog.
Ay ko, mag-gitar ta ko, tudluan ta mo, kuan ko.
Uban mi guys, ah.
Hello guys, naa mi diri sa San Jose nang na birthday magsirini daw kuno.
Blue.
Please support my vlog. Alma.
<laughs> Jubilito Paglinawan guys.
Oy ko, gunitis ako.
Alba, nakadala ka og kopya?
Ah.
Nani.